Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Marso dalawampu't tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsikat ng araw sa Marso dalawampu't tatlo, maaari mong mapansin na taglay mo ang kakaibang enerhiya na tila nakakahikayat sa mga tao na lumapit sa iyo. Ang iyong matatag na paninindigan at hindi matinag na mga prinsipyo ay nagiging dahilan upang magningning ka sa paningin ng iba. Ang iyong likas na lakas ng loob at tapang ay nagsisilbing liwanag na gumagabay sa mga taong nakakaramdam ng pagkalito o panghihina. Sa araw na ito, yakapin mo ang sigla at kasiyahang dumadaloy sa iyong pagkatao at gamitin ito upang magbigay ng inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Habang pinapansin mo ang masiglang enerhiya na ito, makikita mo kung paano nito naapektuhan ang iyong mga iniisip at kilos sa buong araw. Ang enerhiyang dala ng araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang masusing pag-isipan kung paano mo mas mapapalago ang iyong espiritual na aspeto. Habang abala ka sa iyong mga gawain, mahalaga na maglaan ka ng sandali upang huminto, huminga ng malalim, at makinig sa pangangailangan ng iyong katawan at isipan. Ang katawan ay may sariling paraan ng pagpapahiwatig kung kailan ito pagod, nangangailangan ng pahinga, o nangangailangan ng lakas. Sa araw na ito, mahalaga na pakinggan mo ang mga senyales ng iyong katawan upang mapanatili mo ang balanse ng iyong pisikal, mental, at espiritual na kalagayan. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng matinding enerhiya ng pagiging praktikal, na nagbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon kung paano mo maisasakatuparan ang iyong mga plano. Bagamat mahalaga ang sigla at pasyon sa pag-abot ng iyong mga pangarap, ipinapaalala sa iyo ng araw na ito na ang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa matinding emosyon, kundi sa maingat at maayos na pagpaplano. Sa halip na biglaan at padalos-dalos na desisyon, hikayatin mo ang iyong sarili na mag-isip ng malalim at timbangin ang mga hakbang na iyong gagawin. Sa paggawa nito, mas makakahanap ka ng mga praktikal na solusyon sa mga problema at magiging mas handa ka sa mga pagsubok na maaaring dumating.
Ngayon ay magandang pagkakataon upang magtakda ng mga makatotohanang layunin. Alamin kung ano ang tunay mong nais makamit at bumuo ng mga konkretong hakbang kung paano mo ito mararating. Maaaring makatulong kung hahatiin mo ang iyong mga plano sa mas maliliit na bahagi upang mas madali mong maabot ang bawat hakbang ng may pagtitiwala sa sarili. Ang bawat maliit na tagumpay ay magiging pundasyon para sa mas malaking tagumpay na iyong minimithi. Habang ikaw ay abala sa pagtupad ng iyong mga layunin, mahalaga rin na maging bukas ka sa boses ng iyong intuisyon. Sa pamamagitan ng pakikinig sa iyong panloob na tinig, makakakuha ka ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga desisyon at mas madaling malalaman kung aling landas ang dapat mong tahakin. Kung may mga sitwasyon na tila hindi mo maunawaan o nagbibigay ng kalituhan, maglaan ng sandali upang huminto at kumalma. Ang katahimikan ay maaaring magbigay ng linaw sa iyong isipan, at dito mo maririnig ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay asul. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kapayapaan, katahimikan, at kaliwanagan ng isipan. Sa pagsusuot ng asul o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay, maaari mong maramdaman ang dagdag na kumpiyansa at kalmadong pag-iisip na tutulong sa iyo upang manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, labing isa, at dalawamput walo. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain, komunikasyon, at positibong enerhiya. Ang labing isa ay isang makapangyarihang numero na sumasalamin sa espiritual na paggabay at intuisyon. Samantalang ang dalawamput walo ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang mahalagang kabanata sa iyong buhay at pagpasok sa bagong yugto na puno ng pag-asa at mga oportunidad. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang magmuni-muni at magpasalamat sa mga biyayang iyong natatanggap. Maaari kang maglaan ng ilang minuto upang tahimik na umupo sa isang payapang lugar, huminga ng malalim, at pasalamatan ang mga tagumpay, aral, at karanasang nagbigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong isipan at damdamin, mas magkakaroon ka ng lakas upang harapin ang mga hamon ng hinaharap. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang pag-isipan ang lahat ng mga nangyari at kung paano nito naapektuhan ang iyong pananaw sa buhay. Ano man ang mga tagumpay o pagkakamali na iyong naranasan, tandaan na bawat karanasan ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa tagumpay at kasiyahan. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa kakayahan mong magtagumpay sa kabila ng anumang pagsubok.
Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang lumikha ng isang mas maliwanag at mas matagumpay na hinaharap kung patuloy mong panghahawakan ang iyong determinasyon, pananampalataya, at lakas ng loob. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.